Makaon kita sa Andoks. Yan guys. So, mm, nami. Mm, manamit guys. Kaon tayo. Yan, lagaw-lagaw kita sa may banwa kang Miagao. Tara guys. Tara guys, malagaw kita sa may banwa kang Miagao. Yan, kanami na guys sa tubang kang munisipyo, kang municipal hall sa banwa kang Miagao. Yan. Amo rin dya guys, ang ano guys, ang uh, ano, ang tubang kang munisipyo nami rin tapan ng kalsada, tanawan nyo guys. Lagaw-lagaw. Di, di, di man ako naglagaw, ah, may importante lang ako nagkadto sa may banwa, di po niya nag-purpose, nag-vlog lang ako. Nag-ano lang ko, nag-video lang ko dya. Basi abi nyo guro nag uh, lagaw lang obra ko. Ang tawa nyo guys, oh, nami, tanawa nami na. Kanami na sang ang tubang kang munisipyo kang banwa kang Miagao. Lagaw kamo dya sa banwa kang Miagao, mala, para ma, masaksihan ninyo ang kanami na ang ano kang banwa, no? Hmm, tanawa nyo guys, tingnan nyo, nami kanami gid guys. Lantawan nyo. Hmm. Oh, no? Diya ko sa may tubang kang municipal hall kang banwa kang Miagao. Tanawan nyo guys. Oh, nami na. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang saya. Nami na. Tara guys, kadto na kamo dya sa amon banwa. <laughs> Oh, nami kang bulak oh. Amlam. Amlami. Yan guys, makaon na kita sa may Andoks. Thank you, thank you Anang Rachel sa paglibre ng uh, igma dya sa may banwa kang Miagao sa Andoks. Oh, nagbakal, nag ano naman guys, sinang ng Rachel, kaon tayo guys. Oh, darwa akan nga kanon nga gin-order. Oh, nan. Mm. Ang tawan nyo guys. Oh. Oh, ito naman kay Nang Rachel. Oh, nagkadlaw pa. <laughs> Wala na nag-vlog-vlog ako. Yan guys. Mm. Oh, di ba? Darwa akan nga kanon in order. Oh. Oh, ngin kaon ta. Kaon kita. Fried chicken. Sausawan, oh, di ba? May mga kutsara man ra.
Hmm, makaon kita. Amo dya guys ang Andoks.
Kain tayo na guys.
Oh, kung kung sino gusto magkaon dya, o kadto na kamo sa may banwa kang Miagao. O, o manguros kita na, mamuyo kita. O, makaon kita. Hmm. Makaon kita guys. Thank you, thank you sa pag thank you sa blessings, kag thank you so much sa paglibre kay Nang Rochelle. Libre na ako guys nga magkaon dya sa may ano sa Andoks. Oh. Kaon-kaon lang tayo, ang sarap. Oh. Mm. Kaon-kaon ta. Para mabusog. Oh, may sausawan pa. Ang tawa nyo. <laughs> Oh.
Bye.
Oh, ta- tawa nyo bahol bara guys ang ano, ang ano na unod. Mm, ka. Igma ta guys. Igma ta. Na ano lang. Darwa gi kanon bala. Ano. <laughs> Darwa gi kanon ginkaon ko gid bala. Nga gin-order ng Rochelle. Oh. Fried chicken. O, di ba? Kung, kung sino gusto nga maglagaw dyan sa may banwa, magkaon, kung magutom, yan na may may karan-an or gusto nyo may manako man na dyan sa may banwa nga mag may mga restaurant, di ka mo magutom nga magsari kalagaw dyan sa may banwa, basta may kwarta lang kamo, solve na. Nan kaon. Busog pa busog ta. Hmm. Kanamit sang an fried chicken. <laughs> Basta Jollibee lang eh. Hmm. Pero hindi siya Jollibee, Andoks siya. So, parang doon nagpa-Jollibee ikaw, di ba? Diyan na sa may banwa kang Miagao. O, di ba? Sarap. Hmm, nami kaon ko ba? Hmm. Gutom-gutom gid ako ha. <laughs> Nagutom sa kalabad. Hmm. Natawa nyo guys. Oh, amo dya kaon ko. Oh. Fr- ah, sa duwa ka rice at saka fried chicken. Oh. Kaon-kaon ta lang. Oh. Birahon ta kaon bala. Mm. Tawa nyo. Oh. Mm, namit. Nagpahit pa ko. Mm. Lantawa nyo, ang sarap guys. Mm.
Fried chicken. Sarap namit. Thank you so much sa blessing ni blessed name. Salamat kay Mother sa pag uh, blessing sa tanan-tanan. Thank you so much sa biyaya na kaloob mo sa amin kahit papaano. Thank you so much. Thank you so much. Kaon-kaon ta lang. Mm. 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 <laughs> Thank you so much. Busog na talaga. Namit gid, namit bala kan makaon. Namit bala kanon. Ata kaon-kaon lang kita. Oh. Kung gusto kung sino gusto nga magkaon dya sa Andoks, makita mo lang na sa ano, sa tubang ka, ali, sa ubos kang sari-sari. Mo mainom ta ka tubig na uhaw ako. Oh, may ngaran man nga Andoks. Nan ang andang uh, tubig. <laughs> Mm, padi padi. Namit. Oh. Kaon-kaon kita. Mm. Mm, namit. Mm. Kaon kita guys. Mm. Ka Lagaw na kamo dyan sa may banwa ah. Kung, kung ija, ija mo lang kamo gusto magkaon, kadto lang kamo dyan, makita nyo may Andoks dyan sa may banwa. Mm, namit. Kanamit sang Andoks. Mm. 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 Nagutom gid ako. <laughs> Mm. Diyos ko, ginalima ko lang nga. <laughs> Ginalima ko lang nan. May kutsara man, may linalima ko. Daw ano lang sa uma, no? Sa may uma kang Bacolod. May kutsara, may kutsara, may ginalima. Nami makaon may kung ginalima. Mm. Mm, nan may kutsara. <laughs> May kutsara, may ginalima. Amura ako tanang magkaon. Mm. Nan. Wala tinyo dyan. Birahan ta kakaon.
Mm. Oh, nanigpot gid ako bala. Mm. Kamual gid ako bala. <laughs> Mm. Tulan. <laughs> Tigdas sabi ko lumok. Ay nako. Kanamit gid. Maubos ko na lang wala kanon. Mm. Maski na nauna pa ang ubos kanon sa sa dapli. Ano ba ako kini ako sa ano eh, sa dapli. Basta kung kanon, ginadapli ko gira sa kanon ang ano, ang dapli. Mainom ta tubig para ma para maano ang kinaon ko. Mm. Kanamit gid. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you sa inyo. Oh, di ba? Mm, namit. Mm. Fry na kit kita. Ginakit-kit ko gid bala. Mm. Kanamit gid sang fried chicken. Mm. Wow. Thank you so much. Kung sino gusto maglagaw dyan sa may banwa kang Miagao, kadto na kamo dyan sa magkaon na kamo sa Andoks. Thank you so much sa ano panonood ng aking vlog. <laughs> Mag-vlog ako kumain dyan sa may banwa ang Miagao dyan sa Andoks. Nanigpot na ako, ubos na kanon ko. Nanigpot na ako sang fried chicken, yad kanugon ay. Ah, di ba? Iba tanan di manigpot, may mga bilin-bilin pa ako tanahara. Kamo, grasya bayra. Dapat kung kaya mo ubusin, ubus, ubuson. Bilin ta na tulan ta na may unod-unod ubusa. Mahal daan tanan, di ba? Kasi manggaranon ka man kun imol, dapat kung, kung kaya di mo pag nga binlan-binlan pa. Kanugon ay yadi pa man. Mm, thank you so much. Oh. Busog na busog na ako. Solved na solved na ako. Mm, okay, thank you so thank you for watching sa panonood ng aking vlog, Kuya Bim Official Vlog. O, naubos na guys ang aking pagkaon dyan sa <laughs> Andoks. Oh. Oh, ang tubig ko, Andoks man. Oh, ubos na guys. Oh, yan amo dyan ang sa tubang kang banwa kang Andoks oh. Yan, makita nyo guys, oh, may may Oh, thank yan. Thank you for watching.